Idol, sabayan mo na ako sa aking pagluluto na naman. Wow! Wow na wow ang ating merienda today. Afternoon, today sa merienda, narito ang potato balls, idol. So, imbes na kamote, potato naman ngayon kahit medyo tumataas-taas ang vegetable from Baguio City. Oo. At ito lang yung mga sangkap, ano? Apat lang na piraso ng patatas. At saka kailangan din natin harina, itlog na binati, at scrambled egg, at saka yung asin and paminta. And mantika, syempre, pangluluto natin. O kaya pwede naman air fryer. Kung walang air fryer, aba sosyal, pwede rin oven. Pero kung sa atin, yung mga regular lang, pwede nang prito-prito yan. Okay na. Alright mga idol, so imekos-mekos na natin ang lahat. So ipapakulo lang natin ang ating patatas at pagkatapos haluan na natin ng isang tasang breadcrumbs at saka yung cheese at lahat-lahat na. Asin, itlog at kortehan na natin. Harina. Kortehan na natin na parang okay. Sige, no problem. Ayan, kortehan na natin siya ng parang pugo balls. At pagkatapos, ayan idol, pwede rin natin siyang lagyan ng ham or bacon para mas lalong sosyal. At pag nagawa na natin yan, ipiprito na natin sa, syempre, naglalanguyang mantika. At pagkatapos hanguin sa kahirapan at saka lagyan natin ng parsley, lagyan natin ng konting mayonnaise o kaya naman parmesan cheese para mas sosyal. O ito, pwede mo nang pang-ulam, pwede mo pang pambaon, pwede pang negosyo. Pasok na pasok, di ba? Sa lasa mo ang ating potato balls sa ating ay merienda ngayong Thursday. Sa IFM, mga Idol mong FM, super yan.
Thursday, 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 Thursday.